Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!
Pwede daw ba siya mag-file ng kaso dyan sa Pilipi dito sa Pilipinas kahit nandun siya sa ibang bansa? Bin, um, oo.
Bansa, oo.
Attorney.
Ay, ay, pe- pwede naman ano, kaya lang syempre pag magte-testify ka, eh kailangan pumunta ka dito.
Ayun.
Ngayon kung talagang ah, hindi ka rin pwede mag-testify at meron naman taong may personal knowledge about it, kung yan ay kasong krimen halimbawa, ah, ah, at public offense naman, kahit hindi ikaw yung magsampa ng kaso, pe- pwede kahit ikaw yung biktima lamang, kasi pwe- ang pwedeng magsampa ng kaso nito, bas, basta may personal knowledge siya.
Number, sorry, sorry.
As in, nalaman niya na may ginawang krimen at gusto, yung- at gusto mo kausapin na ito na magdemanda, eh okay lang.
Oo.
Kasi ang kasong kriminal pa, pag napunta sa korte, ang, ang kaso niyan sa pagitan ng akusado at ng estado.
Mhm. Mm.
Eh yung nagpa-file witness lang. Eh di kung merong ibang tao na naka-witness din, eh pwede naman mag-file in your behalf.
Mhm.
Eh ngayon kung ikaw ang biktima, may civil liability, pwede ka naman mag-issue ng S P A para ika nga i-represent ka niya. Ngayon kung ito'y kasong civil lamang talaga at may personal knowledge din naman yung iyong uutusan, eh pwede ka nga mag-execute ng special power of attorney para bagamat ikaw ang partidong ah, nagkakaso na ito, ay siya ang nagre-representa sa'yo ah, para dito.
Mhm.
Eh ngayon kung talagang hindi mo magawa yan, eh pwede ka naman pumunta rito, magsampa ng kaso, balik ka muli sa ibang bansa, at pagka magte-testify ka na, eh bumalik ka uli dito.
Basta Batas.
Basta Batas.
Basta Batas!